Grabe ang facilities diri ay or ang system gigamit nila. Grabe ang part nila. Di na ka magproblema mag-gym.
Okay na nila.
Kini.
Okay na nila.
Dayon. Next, next.
Okay.
Ali sa dili man na mao nang imo.
Okay na lagi, nag-continue na siya.
Ayaw na lang na bi. Abs. <laughs>
Sa maning pa abs.
Ah. Kana lang sa takay murag. Para gamay og oh, di ba? Ah. Next.
Go.
Practice ni siya nga. Practice ni siya. <laughs> So kay practice na ni. <laughs>
Di man na mao imo.
Practice. Oh. Okay, cute. <laughs>
Go.
Dili mo siya, anak. Wala na ka. Ah, paspas kay ka. Or pwede ra pud relaxing.
Inana on na.
Ah. Kuha nang imong taba. O, di ba?
You're so handsome.
Ano lang. Then, next up, sa abs.
Okay na.
Oh, kana mga kilid-kilid nimo nga mga taba. Ba. Ah.
Na siya, dayon makagawas po siya og panuhot, guys.
Kailangan paspas siya, paspas. Paspas.
Og ang resulta ni guys kay makautot.
Ah. Oh, makautot-utot. Okay, di ba?
Okay na.
Grabe lang system.
Okay.
Grabe ang.